Stephen A. Smith sinabing malabo daw makapasok ang Lakers sa playoffs at Coach J J Redick at Luka Doncic alam na kung paano talunin ang Warriors sa laban bukas. Pero bago yan, nanindigan ang kilalang N B A analyst na si Stephen A. Smith na ang Dallas Mavericks ang maaaring magkampiyon sa darating na N B A season basta't mananatiling healthy ang buong team. Bukas na magsisimula ang panibagong season at tulad ng nakagawian, kanya-kanyang prediksyon na naman ang mga eksperto kung sino ang magkakampyon. Ayon kay Stephen A, kahit na ang O K C Thunder ang kasalukuyang reigning champion, ang Dallas Mavericks pa rin daw ang koponang may kakayahang pabagsakin sila. Giit pa niya, ang Mavs ang tunay na kryptonite ng West at Thunder matapos nilang talunin ang O K C noong twenty twenty-four playoffs. Isa rin sa dahilan ng kanyang tiwala sa Dallas ay ang pagdating ni Cooper Flagg na kahit rookie pa lang ay naglalaro na na parang veterano. Bukod pa rito, malaking bagay rin para kay Smith ang pagkakaroon ni Anthony Davis sa Dallas at ngayon daw ay hindi na siya nakatutok sa paglalaro bilang sentro kaya mas magiging epektibo ito sa opensa at depensa. Isama pa riyan ang mga maaasahang role players at ang karanasan ng head coach Jason Kidd kaya kumbinsido si Smith na solid ang foundation ng Mavericks. Bagamat wala pa si Kyrie Irving dahil sa torn A C L na tinamo noong Marso, inaasahang siyang makababalik pagsapit ng mid-January twenty twenty-six at kapag bumalik siya sa full strength, magiging mas delikado pa ang Dallas para sa buong liga. At gaya ng dati, hindi nakaligtas sa bibig ni Stephen A. ang Los Angeles Lakers. Ayon sa kanya, malakas nga sa papel ang lineup ng Lakers pero hindi raw ito sapat para magkampiyon o kahit makapasok sa playoffs. Kilala si Stephen A. bilang kritiko ng Lakers at mas naniniwala siyang mas may tsansang magtagumpay ang Dallas kaysa sa koponan nina LeBron James at Luka Doncic. Samantala, bukas na nga ang inaabangang matchup sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors para sa opening night ng regular season ng N B A. Matapos ang ilang buwang paghihintay, magsisimula na muli ang panibagong yugto ng liga na siguradong puno ng excitement para sa mga fans. Para sa Lakers, marami ring bagong mukha ang makikita sa kanilang lineup. Nadagdag sa koponan sina Jake laravia, Marcus Smart at DeAndre Ayton, mga manlalarong inaasahang magbibigay ng bagong enerhiya at depensa para sa grupo. Sa kabilang banda naman, kinuha naman ng Warriors ang veteranong big man na si Al Horford. Muling ibinalik si De'Anthony Melton na dati nilang nitrade sa Brooklyn Nets at pinirmahan muli si Jonathan Kuminga ng dalawang taon sa halagang forty-six point eight million dollars. Inanunsyo na ng Lakers ang kanilang magiging starting lineup para sa laban bukas. Sina Luka Doncic, Gabe Vincent, Austin Reaves, Rui Hachimura at DeAndre Ayton. Para naman sa Warriors, wala pang opisyal na lineup na inilalabas ang kanilang coaching staff. Masamang balita naman para sa mga tagahanga ng Warriors dahil questionable pa rin sina Jimmy Butler at Jonathan Kuminga dahil sa ankle injury kahit nakasama sila sa team scrimmage kamakailan. Kinumpirma rin ng coaching staff na hindi makakalaro si Moses Moody dahil sa calf injury. Sa panig naman ng Lakers, hindi rin makakalaro sina LeBron James at rookie Andumo Thiero sa opening night. Bagaman parehong may mga absent na key players, asahan pa rin ang mainit na bakbakan sa pagitan nina Luka Doncic at Stephen Curry. Ayon sa ulat, may inihandang game plan si Coach J J Redick upang pigilan si Curry kung saan magiging susi sa depensa sina Jarred Vanderbilt at Marcus Smart. Samantala, sa opensa ng Lakers, aasahan ang kombinasyon nina Doncic at Austin Reaves upang pangunahan ang puntos ng koponan.